Ang mga simbahang hindi sumusunod sa mga katuruan ng Biblia ay nagbabaluktot ng pakahulugan nito at humahadlang sa pananampalataya sa Diyos na dumating sa laman, ang ikalawang pagdating na Kristo. Ang isa sa mga halimbawa ng mali nilang pagbibigay pakahulugan sa Biblia ay ang Revelation chapter 1 verse 7. Prinopesiya ni Apostol Juan na sa pagdating ni Kristo sa ikalawang pagkakataon, darating siya na nasa mga ulap at makikita siya ng bawat mata. Binabaluktot ng mga dati nang umiiral na simbahan ang pakahulugan sa pagsasabing ang pahayag na makikita siya ng bawat mata ay tumutukoy sa isang sobrenatural na kaganapan na masasaksihan ng lahat ng tao sa halip na ang pagbalik ni Kristo sa laman. Kung tama ang kanilang pagpipilit, itatanggi nila hindi lang ang ikalawang pagdating na Kristo kundi pati ang unang pagdating ni Jesus. Ang biblikal na pahayag na makikita siya ng bawat mata ay nangangahulugan ba talaga na masasaksihan ito ng lahat ng tao sa pamamagitan ng isang sobrenatural na kaganapan? Sa pamamagitan ng mga propesiya tungkol sa unang pagdating ni Jesus at ang katuparan ng mga ito, patunayan natin na ang mga pagpipilit ng mga dati nang umiiral na simbahan ay mali. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay mahayag at sama-samang makikita ng lahat ng laman. Ang propesiya na makikita ng lahat ng tao ang kaluwalhatian ng Diyos ay natupad nang isinilang si Jesus sa Bethlehem, Israel. Ayon sa interpretasyon ng mga dati nang umiiral na simbahan, dapat na nakita ng buong mundo ang Diyos nang isinilang siya sa laman 2,000 taong nakalilipas. Pero sa katunayan, ilang Hudyo lang ang nakakita sa kaluwalhatian ni Kristo na dumating sa laman. Mali ba ang mga propesiya ng Biblia? O si Jesus ba ay hindi ang Kristo? Kung sapilitan nilang bibigyang pakahulugan ng mga propesiya ng Biblia nang hindi nauunawaan ng mga ito ng tama, itatanggi nila ang Biblia at itatanggi pa si Kristo. Ang Biblia ay isang aklat ng mga propesiya na isinulat ng mga taong inudyukan ng Espiritu Santo. Kaya naman, kung titingnan natin ang mga propesiya mula sa pananaw ng mga hamak na mortal, sa halip na mula sa pananaw ng Espiritu Santo, nanganganib tayo na mabaluktot natin ang kahulugan ng Biblia. 2,000 taong nakalilipas, ang Diyos na dumating sa laman ay ipinako sa krus ng mga relihiyosong pinuno na nag-aangking may alam sa Biblia. Ito ay dahil binigyang pakahulugan nila ang Biblia ayon sa nais lang nila at binaluktot ang kahulugan nito.
Pareho ito sa panahong ito. Inaangkin ng mga dati nang umiiral na simbahan na si Jesus ay hindi maaaring dumating sa laman dahil dapat siyang makita ng lahat sa lupa. Pero sa katunayan, binabaluktot nila ang Biblia. Gaya ng ang propesiya na ang lahat ng tao ay makakakita sa kaluwalhatian ng Diyos sa kanyang unang pagdating ay hindi nagpapahiwatig na ang lahat ng tao sa lupa ay makakasaksi nito. Ang mga salita sa Revelation chapter 1 verse 7 na makikita siya ng bawat mata ay hindi nangangahulugan na masasaksihan siya ng lahat ng tao sa lupa. Ibig nitong sabihin na darating siya sa laman para makita siya ng sino man. Mula sa Genesis hanggang sa Revelation, pinropesiya ng Biblia na ang Diyos ay darating sa ikalawang pagkakataon sa laman para iligtas ang sangkatauhan. Kung isa sa walang bahala natin ang propesiya ng Biblia na siya ay darating sa ikalawang pagkakataon sa laman at bibigyang pakahulugan ng Biblia ayon sa nais lang natin, tayo ay nanganganib na mawasak gaya ng mga tumanggi kay Kristo na dumating siya bilang tagapagligtas sa kanyang unang pagdating. Kung gayon, maling ipilit na hindi maaaring dumating si Jesus sa laman dahil makikita siya ng bawat mata.